Bilyon-bilyong piso raw ng kaban ng bayan ang winaldas para sa pamimigay ng ayuda at pamimili ng boto. Iyan ang ginawang pambubuko ni Senator Imee Marcos, ang nakatatandang kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos sa Independence Day event sa Malaysia.
Ako na magsasabi, masama man ang loob ko, masama man ang loob ninyo, kahit kapatid ko ang nakaluklok sa poder, ang totoo, sayang ang pinaggastosan ng ating bansa. Inubos bilyon-bilyon sa ayuda at pamimili ng boto. Sabihin na natin ang totoo.
Binanggit din niya si House Speaker Martin Romualdez at First Lady Liza Araneta Marcos bilang lulong at lalay ng bayan na hango sa dalawang buwayang viral sa social media. Maliban dyan, duda rin si Vice President Sara Duterte sa kinalabasan ng boto ng iba pang pambato ng PDP Laban na hindi pinalad sa eleksyon. Naniniwala siyang totoong nanalo ang mga kandidato ng partido. Ang Commission on Elections sa COMELEC tumanggi namang magkomento sa naging pahayag ni VP Sara. Anti-Comelec Chairman Attorney George Garcia, karapatan daw ng sino man na magpahayag ng opinyon sa ilalim ng isang demokratikong lipunan. Matatandaan na una nang nanawagan si KOJC Leader Pastor Apollo Quiboloy sa COMELEC na magsagawa ng manual recount ng mga boto kasunod ng mga umano'y discrepancies sa nakaraang eleksyon. May mga alegasyon na nakaprograma mga makina para mandaya. May mga ulat din na may mga pre-shaded ballot at hindi tumugma ang resulta sa resibong inilabas kumpara sa aktual na boto ng mga tao. Naging controversial din ang delay sa transmission ng election results sa transparency servers ng mga poll watchdog at media. Maliban kay Pastor Quiboloy, nanawagan din ng ilang miyembro ng PDP Laban sa COMELEC na magsagawa ng manual recount.
Gawin ninyo yan, maski tataas pa ang boto namin, hindi kami uupo. Oh, yun ha. Kaya saan ka makakita ng ganyan? Oh,